Yan, oh, ganito ang ginagawa namin sa pagpupunla. Oh, gagahaking mabuti ang lupa. Duduruging mabuti ang lupa. Pagkatapos niya durugin, siya ay aming didiligan. Yan, oh. Didiligan. Didiligan yung lupa. Pag matapos ng diligan yung lupa, ay di pinong-pino na siya, ikakalat na namin yung binhi ng mustasa. Yan o, ganyan. Isasabog namin yung binhi ng mustasa at petchay. Ganon, sasabugan namin siya. Yan, ganyan, simple lang yung aming pag ano, tapos pakasabog ng punla, didiligan ulit namin ang punla. Ganyan, oh. Didiligan ulit ang punla. Matapos yan diligan, tapos na. Simple lang yung aming <clears throat> pagpunla. Tapos, paglipas ng 3 araw. Paglipas ng 3 araw, ganito na yung aming punla. Paglipas ng 3 araw, ito na yung punla na aming ipinunla. Paglipas ng 3 araw, ganito na siya. O, nagputuka na. Tapos, sumisibol na ang maliliit niyang dahon. Yan na. Ito na yun. Ganito lang, simpleng-simple lang ang aming pagpupunla, oh. Lipas ng 3 araw, ganito na siya kaliliit. Nagputuka na ang mga punla. Tapos naglabas na yung maliliit niyang dahon. Ganun lang ang pagpunla namin, simpleng-simple. Tapos, pag ganito na siya kalalaki, ganito na kalalaki, oh. Pag ganyan na siya kalalaki, pwede na namin siyang ilipat. Yan, oh. Sa loob ng isang linggo o mahigit isang linggo, ganito na siya kalalaki, pwede na namin siyang ilipat. Pagkalipat namin, pagkalipas ng 5 araw, ganito na kaagad siya kalalaki, oh. Yan, ito na siya. Ganyan na, oh. Ganyan siya kalalaki. Ngayon, pagkalipat, ganyan na siya kalalaki. Yan. Yan, simple lang ang aming pagpupunla.